<chuckles>
Okay, ito na, ito na guys. Pag-usapan natin yung paboritong presidente ni Ronald Llamas. Alright? Um, <laughs> aside from, of course, his ex-boss, yung tinatawag na this, uh, ano?
<chuckles>
Mas dilawan pa sa dilawan, <laughs> di ba? As, as yung favorite blogger ni Mark Gamboa puts it. Ito, ito, Sir, Sir Ronald, is Marcos Junior turning out more dilawan than dilawan? I mean, like, what what's going on here?
Well, not necessarily. Pero after kasi Duterte, the bar was so low, no?
<laughs>
Na wala ka masyadong gagawing mali, especially on human rights, on foreign policy, no, et cetera. So, uh, uh, yun yung isang positive benefit ni uh, B B M, no? So lahat pinapalakpakan siya from Australia to Europe to North America, no? Dahil after Digong, you cannot you cannot make a mistake.
Pero yun nga eh, Ronald, I, I sorry, I'm, I'm I'm interjecting here because, you know, um, yun nga eh, like, you know, I was in Tokyo the other month and I was in Washington D C the other week.
Oh.
It like, everyone is like so gaga over B B M. I was like, B B M is such a rare.
<laughs>
And then I see him dito sa Australia, he's giving speech for their parliament. Yung isa na nga lang nagreklamo sa human rights, binubububu pa siya ng ibang Australians. Like, no, no, isn't this like kind of weird?
Not, not, ang sinasabi ko lang,
Yung Democrats and Labor Party schmoozing with B B M.
yeah.
I mean, aren't they, I mean, ako, shouldn't they curb their enthusiasm? Parang medyo over the top eh.
Yes. Pero yung tanong mo kasi, is he, is he becoming more dilaw than the dilaws, no?
Hmm.
Ang sinasabi ko lang, it's not about his color, eh. No? It's about uh, yung comparison doon sa kanyang predecessor. Malaking bahagi yan, no? Uh, sabi nga ni Bobby Tiglao, no? Uh, Pinoy two point zero si B B M, no? <laughs> Ang ngayon, hindi na Pinoy two point zero, worse than Pinoy ang banat ni Bobby Tiglao, no? Worse than Pinoy. Pero ang pinanggagalingan niya, kaya kinukumpara siya, medyo kinukulayan siya ng dilaw dahil sa foreign policy. Mas malapit siya kay Pinoy, di ba? Kaysa kay Duterte. Uh, tapos dun sa anti-Tokhang, anti-E J K, no? Ay malayo siya kay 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 Kwan, kay Digong, no? At ngayon ay uh, sinisimulan na niya yung kanyang uh, anti-corruption purging na more than a year late, no? Naga, sinimulan niya yung N F A.
Oh, nangyari, di ba?
Nagtanggal siya ng tanggal siya ng more, more than a hundred fifty, no, na mga staff.
May mga na-fire na rin eh, in fairness, to be fair. Oh.
Ibig sabihin, yung promisa niya last SONA, di ba? Nandun tayong dalawa eh. Promisa niya last SONA ay uh, ito na yung ito na yung bilang na ang oras ng mga hoarders, ng mga smugglers, ng mga kartel. Di ba? Yun ang sabi niya. Kaso wala naman nangyari after a few months nung SONA niya. Ngayon, sinisimulan na niyang gawin, no? Sinisimulan niya niyang gawin. Kaya uh, binabandera nga niya ngayon yung anti-corruption, no? Yung anti-corruption, no? Uh, so, uh, perhaps there will be more surprises na sasabihin ng kanyang critics, oh, naging dilaw na. Naging dilaw na si B B M. Dahil yung mga yung mga franchise ng Dilaw, anti-corruption, foreign policy, human rights, eh parang, ah, parang pinipintahan na niya yung kanyang sarili, no? Kaya doon ko tinitignan yung tanong mo na siya ba ay dilaw o, o hindi, no?
Yeah.
Siya ba ay dilaw o ganyan, no? Kaya ah, tingin ko ayan ay makikita natin kung talagang isusustain niya yung ganyang klaseng, ah, halimbawa, pagpasok, kung papapayagan niya ang I C C para pumasok, naku, ah, babanatan na naman siya na dilaw, di ba? Kung papayagan na yan, di ba? So, yan yung mga, yan yung mga indicative na binabato sa kanya kahit hindi naman talaga siya dilaw, no?
Well, I mean, of course, we, we don't mean, I mean, we know what's the idea, right? Na he, na, na appropriate yung mga ibang positioning, may pagka-reformist, may pagka-Western friendly, ganun. But to be fair naman, nagdidilawan din yung kabila, di ba? Yung mga protect si ganyan, justice for ganyan, freedom of expression.
Oo, yun nga, yung yung kabila ang nakakatawa
Dilawan din yan eh.
Hindi, more than that.
Protect the eighty-seven Constitution.
Yung hindi, people even
<laughs>
<laughs> Yung pa, yung pa.
people power.
<laughs>
Yun ang call nung kabila, eh.
People power.
People power ang call nung kabila.
<laughs>
So, kung kung kung
At saka sabi ni Digong, Char, this is the most beautiful constitution or something like that sa nineteen ninety-seven. Meron siya, parang ano to, parang
Oo. Maganda.
Oo, 'di ba sinasabi niya huwag baguhin yung nineteen eighty-seven Constitution.
Justice David ba to?
And even even kanina dun sa rally ni ni Quiboloy, they were saying na, ah, wag tayong bumalik doon sa mga ano ng martial law.
At saka si
May mga ganong salita na din kanina. So so ngayon para sa dun sa kampo na yun, masama na yung martial law.
So, lahat dilawan na. Lahat dilawan na.
Oo.
Sabi nga ni Sandra Cam, isa sa talking heads ni Digong ngayon, sabi ni Sandra Cam, ang galing-galing ni Liberal Party President Edcel Lagman, no? Doon sa kanyang mga banat sa charter change at saka sa pirma. Yung ibang vloggers, narinig ko, sabi, ang galing-galing ng call ni Risa Hontiveros, calling for uh, magpa-drug test si Digong at saka si, si B B M ng sabay. Yun din, yun din ang posisyon ni Kwan eh, ni Digong, di ba?
Kala ko sa Quiboloy.
Magpa-drug test sila, no? Nagsimula yun kay Risa Hontiveros, kaya pinupuri nila. Kaya ang gulo-gulo na ngayon eh, no? Baka pati si Richard Heydarian, eh, quote nila eh, no?
Hindi talaga, ano, secret fan mga yan, matagal na.
<laughs>
Ano, frenemy number one na ako nung twenty sixteen pa lang.
<laughs> <laughs>
So, hindi na kailangan madamay ako dyan.
Eh, lahat, lahat nga ng banat ko kay B B M eh. Nakikita ko lumalabas sa mga vloggers ni Digong eh. Sabi ko, what's happening? <laughs>
Ronald, crush ka nga ng bayan. That's really just the...
What's happening, no?
Wala yan. It's not what you say, it's who you are. Diba?
Yung gusto ko, yung gusto ko magka-crush sa akin, hindi naman nagkaka-crush.
It's... Ay, iba, ibang
Mhm.
<laughs>
usapan yan.
Sa first episode dapat yun nung nag-Eat Bulaga pa tayo.
<laughs>
Usapan gas station. I- i- ikaw, uh, Mark, uh, I mean, uh, anong anong basa mo kay B B M, the West, you know, uh, heels over head, head over heels, heel and head and posh travel, all of, I mean, anong <laughs> basa mo sa lahat ng, I mean, ganito, ah, okay, Mark, I'll say this. Di ba isang araw si B B M was, nasa Mindanao siya, di ba? Uh, I mean, he was trying to, Basilan, di ba?
In Basilan. He was in Basilan.
It's not like wala naman effort na may pagka, alam mo naman, you know, the whole populist game. Pero parang walang traction, no? I mean, like, what's going, meron ba siyang image problem? Like, uh, he's not seen as strong, parang ganon. Yung sinasabi, hindi ko na weak leader. Meron ba siyang weak leader tag?
May, may communication problem. I, I always say this dun sa vlog ko. Ah, di ba kung nakukumpara si si Duterte kay Marcos because yung mga pa, mga pagkakamali ni Duterte hindi wala kay B B M. Yung strength ni Duterte sa communications, yun ang hindi namana nitong administrasyon ni Marcos in uh, highlighting yung mga achievements nila kasi meron eh. Meron naman eh. <laughs> Uh, highlighting yung mga yung mga projects, infrastructure projects, mga pabahay, mga kaya nga 'di ba nung sa Pasig Esplanade parang nagulat ako, uy, parang ngayon na lang nag-highlight ng project. So merong communication problem talaga. Um, kasi they would show a project, uh, yung parang normal na coverage lang sa P T V, it would get five thousand views, pero hindi kasi enough na ganun eh. Kailangan dramahan mo eh. Kailangan samahan mo ng drama yung mga project, samahan mo ng, 'di ba?
Template.
Make it more attractive, make it viral para mapanood ng mga
Eh, may isang, ah, may isang fundamental problem yung kanilang communication team, it's factionalized. At least tatlo yung faction dun na nag-aaway-away, 'no?
Uy, hindi ko alam yun, Ronald. Paki, paki-explain niya.
Meron kang, ah <laughs> nandun yung head, si Secretary Cheloy, tapos meron kang undersecretary si Cesar Chavez, 'no, na kaibigan ni Mark.
Pakisabi.
Tapos meron ka pa dung, ah, A S E C na na ibang, ah, na na kini-criticize yung kanyang boss. So meron ka diyang meron
Wait, wait. Si Cesar Chavez, hindi na siya sa D O T?
Hindi, nasa kwan siya, nasa communication siya, undersecretary siya.
Di ba ano siya? Transportation siya dati?
Well, nasa nasa kwan na siya, U S E C na siya sa P C O.
Oh, pero Usec din siya sa ano, di ba?
Ang tawag sa tawag sa kanya tawag sa kanya strategic communications, 'no?
Sa Department of Transportation. Oh, I had no idea na lumipat pala siya.
Oo.
Wait lang, mag-reply ako sa ano niya, greetings niya kanina.
Siya yung siya yung strategic communication, 'no?
<laughs> Sige lang, go.
Ah, so meron kang at least three factions, there could be more, 'no? Ah, dati dati nandiyan pa si Paul Soriano, buti nawala na, 'no, ah, et cetera.
Sino yung third faction?
So me yun yung kwan mo, 'no? Tapos, eh, iba-iba yung skill set niyan, eh, 'Di ba? Iba-iba yung skill set niyan, eh. Halimbawa, si Cheloy, ang strength niyan ay siyempre yung traditional media, no? Diyan yung, ah, sil-, diyan yung kanila, eh, expertise nila mag-asawa, eh, sa traditional. Si Cesar Chavez, hindi ko alam, ah, kung, ah, ano yung skill set niya halimbawa sa bagong social media, no? Tapos may isa diyan na dating staff ni B B M sa Senate, no? Na ang tingin din sa sarili niya, siya yung powerful diyan. So medyo may ganong klaseng, ah, kwan eh, dysfunction within the P C O na kailangan ayusin.
Iba pa yung moves ng Congress.
Hmm.
Ah, meron ding impression na Congress is doing a, a lot of heavy lifting para i 'di ba?
Ayun. Iba pa yun. Hmm.
Para i ano ipakita yung magagandang nagagawa ni B B M. 'Di ba? Meron silang Congress T V, meron silang so y- meron pang ganun eh, meron pang so y- ganun ang nangyayari.
Yeah.
Hindi hindi na-highlight masyado yung mga mga uh,
But, but Mark, let me let me push you on that. And no, it's because you're making a very good point, Mark. No, um, and I think we we almost hundred percent agree. My sense is it's also because the difference is Digong was very comfortable with unorthodox media strategy. Sobrang komportable siya sa mga bloggers, ang daldal niya mismo. B B M doesn't look like that. Parang gusto talaga ni B B M yung traditional, posh, you know, polished uh, media. So I, I'm not sure how comfort. I know, I know this sounds strange because nung election time, he was like doing all of these vlogs and all of that. But ang basa ko is, the moment na nanalo siyang presidente, bumalik siya dun sa comfort zone niya, which is, you know, I don't wanna deal with all of this trashiness. Para may, para, para may ganun akong basa. That's my psychological reading of B-, B B M. I don't know if Ronald agrees with me.
Nung campaign kasi iba ang handler niya eh. Yung, yung handler niya ay yung in charge sa kanyang kampanya. Ngayon, yung mga handler niya ron, hindi na ito yung handler niya sa Malacanang eh. No? Iba na to eh.
So wala, wala siyang sariling pag-iisip, puro handler lang. I mean,
Well, hindi niya mundo eh. Paano? Si Digong kasi, siya, the medium is the message. Kumbaga, the person is the message eh. Siya na yan eh. No? Ni, hindi niya, ni, hindi, ni, hindi niya, hindi niya, hindi, hindi niya kailangan si, hindi niya kailangan si Martin, Martin Andanar.
oh, true. Oh, yung nga, malaking malaking difference nga yun.
Hindi niya kailangan si, sino ba yung pastor na kanyang, ah, spokesperson, no? So hindi niya kailangan yung mga yun eh. Siya na mismo eh. Siya na mismo, no? <chuckles>
Oh, yun yung isang factor din siguro yun. Kasi for example, yung magsasalita si B B M sa Australian Parliament, 'di ba? Konti manonood yung mga yung mga yung, hindi hindi ganoon ka ano yung mga Pilipino kasi uh, English tapos yung mga malalalim na salita. Yun yung main difference ng dalawa.
highfalutin eh.
Duterte is very good keeping things interesting sa sa mga speech niya, sa mga interviews, 'di ba? Si si P B B M uh, usually formal, usually English, tapos medyo boring nga talaga. So doon siguro hindi hindi nakaka-adjust ng maayos yung yung uh, social media doon sa strengths ni B B M or para ma-highlight yung ibang mga ano, ibang mga ginagawa nga.
I- Is it because, Ronald, sorry, I, I wanna ask you on that.
Halimbawa halimbawa
Is it because B B M was so replicating, trying to replicate his father, na hindi niya ma-accommodate twenty-first century style of, you know, populist communication? Di ba? Kasi obviously, ginagaya niya yung style ng tatay niya eh. Di ba? Yung pananalita niya.
Part partly.
Sobrang senior na senior eh. Oh.
Partly, pero yung tatay niya may feel yan sa audience, 'no? Nag-a-adjust yan. Kahit intellectual yung kanyang tatay, may may pakiramdam yan sa sa oo.
Instinctive. Na, I'm talking about the style, di ba? Na, syempre, yung father was original eh.
Oo.
Ito hindi original.
Baka baka isa nga yan sa mga baka isa nga yan sa mga original disruptor, eh, yung kanyang tatay, 'di ba? Yun yung, ah, kanya.
True, true.
Pero, ah, ah, halimbawa kung papanoorin mo yung kanyang unang SONA, 'no? Ang audience niya iba, eh. Ang audience niya is the international community, business, 'no, diplomats, part of the middle class. 'Pag nakita mo yung SONA ni Digong, ang kanyang audience is the D N E, eh. 'Di ba? Tinatapon niya yung kanyang speech, "Ayoko na basahin ito. Putang inang speech 'to." 'Di ba? Gaga magaganon siya, eh, 'di ba? Pero click sa D N E, 'no? Dahil alam naman niya yung A B C, iba ang tri iba ang kanya diyan, eh, 'no? Iba ang kanyang magiging conduct diyan, 'no? So magkaiba sila ng style dahil magkaiba sila ng audience, 'no? Ikalawa, ah, yung mga previous president, meron silang political project, eh, 'no? Na na dun nila ina-adjust yung kanilang conduct. Si F B R, Tiger Economy, Philippines two thousand, di ba? Si Erap, Erap para sa mahirap, di ba? Si G M A, Strong Republic. Si PNoy, no? Ah, kung hindi ka, ah, walang mahirap kung walang corrupt, anti-corruption. Si Digong, anti-crime, no? Si B B M, parang hinahanap pa niya eh. Parang hinahanap pa niya yung peg. Yung bagong, yung bagong, eh wala na nga eh.
Unity! Unity! Unity.
So ginamit niya bagong Pilipinas. Pero may, may pagka-bland eh. Di ba? Yung, ah, walang, wala, wala pang emotional impact eh. Wala pang emotional impact. Ah, pwedeng totoo ka, ginagaya niya yung bagong lipunan, pero pag tinignan mo yung bagong lipunan, uulitin mo yung kanta eh. Di ba? Marching song eh. May bagong silang. Walang ganun yung bagong Pilipinas eh. Di ba? Hindi siya, hindi siya kakantahin ng mga bata.
Flat siya, flat, flat siya. Oh.
Hindi siya kakantahin ng mga bata sa kalsada. Di ba? Yun yung, hindi siya papanta, kakantahin sa mga elementary school. So baka naghahanap pa siya ng tamang kombinasyon eh. Baka kailangan kunin niya si Mark eh, as an advisor. No? Paano ba aayusin?
Honestly, no, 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 seriously, I vlogging.
Pwede, pwede. Oo. Apply ako.
Ah, ano ba yung,
Si, si Mark agad, pwede, pwede. Ayan na po, ayan na po.
ano ba yung peg, no?
Yung
Oo.
Ito na po.
documents ko.
Wala, wala, wala akong nakikita sa Malacanang na gumagawa nun.
Papadala na.
At this point, ha, wala akong nakikita. Just as wala akong nakikita sa Malacanang na political operator. No? Wala eh. Wala akong nakikita.
Ano naman, si Ronald naman ang mag-apply ngayon.
<laughs>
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 'No?
Ano na naman tira sa akin?
Oh.
Lahat kayo may posisyon na.
Sa, sa akin, sa
Hmm.
in terms of kunyari, kung, kung ang gusto mo lang naman ipa, iparamdam sa netizens or sa Pilipino yung may ginagawa ka, kasi ang focus is more on ano eh, infra eh. Yun ang, yun ang wala tayong masyadong nakikita eh. Kasi pero sa infra, doon pa lang very interested na yung mga tao eh. Pero ang dami mong infra na pwedeng i-ano eh. Ang dami mong infra na pwedeng ibala eh.
Yung content, di ba?
De, kaya nga, kaya nag-viral yung ano eh.
Yung subway. Yung subway, actually, uh, Mark, you're absolutely right. Ah. Cons- how much bang Duterte was getting out of whatever project.
Yun eh. You have to make the people excited.
Ito, ang, ang daming patapos na tong subway nila ngayon. Ang ganda-ganda eh. Actually, sana inimbita tayo. Tayong tatlo pa nga mag-video-video tayo dyan.
<laughs>
It's
Oo.
Oh.
honestly, I mean, good things are happening.
Tignan mo kaya
I mean, I want to be fair naman. In fairness, things are happening.
Oo.
Tignan mo Big R, tignan mo Big R yung pinag-usapan natin kanina, yung kanyang trip sa Basilan. Ano yung picture na lumabas? Si B B M may hawak na barel. Mali pa yung hawak sa barel, mali pa yung hawak sa barel.
Oh. Mas alam mo sa akin yan, Kalashnikov pa yan.
Pero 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 parang pero parang hindi bagay sa kanya, eh. 'Di ba hindi bagay baka dapat iba yung picture, eh, <chuckles> 'di ba? Yun yung trabaho sana nung handler, yun ang trabaho nung communications, 'di ba?
Medyo pilit. Oh, medyo pilit.
Mm.
Lahat yan dapat nakakuwan yan, eh, dapat yan naka nakapakete, eh, dapat lahat yan naka naka yun yung
Oo. Ako, I, I have to research pa. Ang dami ko pang research na gagawin para malaman ano nang update. For example, Mindanao Railway. Iyon, iyon napaka-legacy project yun kung kung siya yung unang makapaglagay ng riles diyan. Kahit masimulan lang sa yung Davao to Digos to Tagum na line. Sa ngayon bumibili na sila ng mga lupa for that right of way. So so kailangan ko pang i-research na hanapin ng ano, pero dapat kumbaga kung yan ang you build up the ano the of people eh, yung aspirational ba? Yung yung ano nila, uy, may ginagawa itong itong Mindanao Railway.
But yeah, sense of hope, yeah, sense of hope, something to look forward to.
Tapos for example yung sa
Exactly.
sense of hope eh. Kung seryoso kang gagawin yon sa for yung Iloilo Guimaras Bridge, 'di ba? I think that project is also moving on. So i- i-build up mo yung mga ano eh, yung yung mga ganong klaseng ng proyekto plus kunyari mga pabahay, that's the easiest one to do, 'di ba? Yung lahat ng mga pabahay, ibomba nyo ng pakita ng pakita doon. Ah, kasi maramdaman ng tao na ano na kumbaga y- y- you, doon magaling si Duterte, si Isko doon din magaling eh. You tell a story eh. You, yung mangangako ka tapos you tell the story of how you get there. 'Di ba? Pabahay, ang pangako niya is six million na pabahay sa buong term niya. Nasaan na ba tayo? Ilang percent na ba tayo? Nakikita ko sa mga projects may mga ginagawa pero hindi klaro yung messaging kung nasaan na tayo doon eh. Ilang ilang buildings ang plano pang ipagawa, ilang ano. So, yung mga Pilipino, mababaw lang din naman.
In a sense na pakitaan mo ng infrastructure and ano, ah, material.
Basta there's a movement, there's something coming together. No, I completely agree with you, Mark.
Oo, eh, at least at least may merong merong meron kang na-achieve na tangible dun sa
Yeah. Mystery talaga sa akin yan eh, na bakit wala silang non-traditional vlogging style approach considering how
Nung nung nung
Hmm.
successful it has been under Duterte all around the world. I mean, Mod-, Modi, India. Ikaw, ikaw, Ronald, is it because wala siyang Bong Go?
nung nagsimula siya nung nagsimula kasi siya, ang may nag-advice sa kanya na kunin mo yung Department of Agriculture, 'no? Yan ay tagos sa sikmura ng lahat ng tao, 'no? Lalo na yung campaign peg mo, unity at saka rice, twenty twenty peso per kilo rice. So i-segue mo na yan. Kaya for a year hawak niya ang D A. Ang problema, hindi niya na-realize na ang laki ng problema ng agricu- agriculture. 'Di ba? Yun ang doon nanggaling yung kwan eh, yung massive inflation, 'di ba? Sa sibuyas, 'di ba? Sa sa bawang, <laughs> sa rice, et cetera. So medyo na-underestimate niya yung problema. Kaya ang ang alam ko, naghahanap siya ng peg eh. Naghahanap siya ng narrative na, na tingin niya kiklik yung kanyang persona at yung kanyang ah, style of governance. Tingin ko hindi pa niya nakukuha yon. No? Unlike other
Medyo in, in the air pa siya, no? Medyo in the...
Unlike other, halimbawa, si Digong, pag nagsuot ng kwan, pag nagsuot ng ah, fatigue, eh, ah, nagja-jive sa kanyang Punisher image. No? Yung lahat ng kanyang sinasabi, nagmumura siya ganito, yan yung consistent do sa kanyang mayor, ah, president image na si B B M naghahanap eh. Hindi mo naman pwedeng gawing peg yung traveler ka. Para kang Magellan, no? Na tinatanong ka sa quiz, quiz show sa U S, no? So ano yung kwan mo? Ano yung peg mo? No? Yun ang dapat i-brainstorm uh, more than Oh.
Si Digong, yung build, build, build eh. 'Di ba? He was able to build on that eh.
Oh.
Kasi eh, kinumpara mo kay PNoy, nung panahon ni PNoy, o, lahat ng mga kontrata ginawa, 'di ba? Yung mga public-private partnerships. Kaya tumaon sa kanya na natapos yung mga ilang proyekto. O lumabas tuloy, build, build, build.
Oh, swerte yun. <laughs> Swerte siya ron.
Pero 'di ba panahon ni PNoy yung yung mga public-private partnerships noon.
<laughs>
Eh kay B B M ganun din eh. So yung Build Better More niya, dapat yung, yung North-South Commuter Railway, yung mga highways na yan sa North Luzon, South Luzon, ang dami. So they just need to highlight yun. Tingin ko,
So ano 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 ang build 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 ni B B M? Yun ang kailangan niya.
build better more.
Oh, yan yan, yan yung kailangan niya.
<laughs> Yun.
Ha? Yan yung kailangan.
Yun ang, yun yung kailangan louder kasi wala eh.
Sana all.
Huwag niyang piliting humawak ng baril sa Basilan.
Oh.
Hindi bagay eh. <laughs> Ayun, so dapat, ah, advice-an niyo, 'di ba? Dahil, ah
Mm.
Yeah, I mean, I think that's the biggest mystery talaga na there's a huge communication gap or whatever. I'm sure uh, the people inside would say, well, we still have a sixty, seventy percent approval rating.
Oo.
Sabog pa rin yung kabila, wala naman totoong opposition. So I'm sure they could, in, in a way, uh, you know, justify it that way. Pero sa akin talaga, they have to think outside the box na. They have to really push the next level. Kasi may template na tayo, eh, both PNoy and uh, Duterte in their own ways. We're very proactive communicators, di ba? Uh, so I think we, we need that.
Tsaka tsaka Big R, i in the in the in the time of social media, things can things can change fast, 'no?
Eh. Uh,
Things can, ah, unravel fast, eh. Yun yung problema kaya wag kang masyadong confident.
uh,
Dapat everyday should be a battle for your political narrative, 'no, yun.
exactly. Normal Exactly.
Akala ko nga akala ko nga kumpletong pakete yung bagong bagong, ah, bagong Pilipinas, eh. Parang, oh, nagkaroon ka ng rally tapos ano na susunod? 'Di ba usually Mark, pinaplano mo yan, eh, sa sa
Parang thinking out loud ang ginagawa nila eh.
Oo.
sa buong taon, 'di ba? Paplanuhin mo, anong susunod, 'no? Sino mga talking heads, ano yung music, ano yung uulit-ulitin mo sa mga eskuwelahan, 'di ba? Ano yung ipaparinig mo sa mga wala akong nakikitang gano'n.
Hmm. Wala.
Oh.
Si siguro isang ano din, isang difference din ng panahon ni Duterte, kasi for an effective na parang social media na ginagawa, kailangan meron kang kaaway eh.
Hmm.
Ah, for six years, ang kaaway ng mga Duterte was always ah, Dilaw. Kasalanan ng Dilaw, ano ng Dilaw. That's why parating active yung mga ano nila, yung mga yung mga social media nila, mga di, mga fans nila, para kalaban natin A B S C B N, o naging active yung ano nila. So kailangan may may kalaban na ganun. I think dito kay B B M, nabuhay lang nung Davao Rally, ang kaaway na ng marami loyalista is D D S eh. So ngayon umiingay na yung social media.
Hmm.
So I guess yun, kaya ngayon pa lang umiingay. Sa one and a half years ni B B M in office, ngayon na lang umiingay. Let's see where it goes from there. Kasi yun nga, before walang views yung mga yung mga pro Marcos lang na videos. Ngayon tumataas na yung views. O tapos kapag samahan mo pa ng mga infrastructure projects, pumapasok na yung mga nagagawang proyekto. Kasi may budget naman eh, may, may tumatakbo naman eh. Diba? Yung, yung subway, North-South Commuter Railway, L R T one extension, lahat yan tumatakbo eh.
Okay lang yan, Mark. Mark, okay lang yan. I think you're a good candidate. <laughs> Like, si, si Mark talaga
<laughs>
<laughs>
nag-apply talaga. Hindi, kailan. Okay lang yan, Mark. I think they've heard you enough, Mark.
Tsaka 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 ikalawa Mark ikalawa Mark, ah, Richard, ikalawa na nag-i-scale up siya, anti-China.
Ikaw naman, Ronald. Sige lang.
No? Anti-China. Halimbawa, yung speech niya sa Australia is about the West Philippine Sea eh. 'Di ba? About China eh. So lahat ng trips niya, alam niya na yung
Pero nga, doon lang siya talaga malakas eh. I mean,
Oo.
Hmm.
quote and quote. But you have to do more than that.
Doon siya malakas talaga from the start.
Oh, you have you have to do more than that. Hindi pwede purong foreign policy lang kasi people are looking for
Dapat may sikmura.
Hindi siya nagta-translate masyado sa local eh.
other things. Oh.
Yung mga Pilipino galit sa galit sa China sa ginagawa nila, pero i- in terms of content, hindi siya ganun kalakas eh. Kaya hindi ganun ka-interesado.
Eh, it's not single issue, hindi pwede single issue na foreign policy lang.
Pero sa foreign, talagang oh.
Pwede siguro single issue kung crime or corruption, pero foreign policy could be part of a package of
It, itong ano kaya, Richard, yung kanyang ah, big military spending, do you think that could help? Yung pag bumili na tayo ng mga submarine, ng mga missiles galing India.
Kaya, kaya that could, for me, that eh, for me, part of monumentality propaganda yan, di ba? Submarines, subway, big infrastructure, yung glamour, grandeur. I think it's more like that. Eh. Hindi lang armas, hindi lang building, lahat. So, eh, there's still a lot that they can do. Pero tama si Ronald, eh, may parang kulang, eh. May, may wala, kulang center of gravity or maraming fragmentation.
You, you have to show the journey kasi. Kailangan ipakita mo yung, para yung mga tao umaasa.
Yeah, pero paano ka mag-journey kung wala kang scriptwriter? Paiba-iba yung mga scripts mo, di ba? Anong journey yan, di ba? Lahat na lang, di ba? Lahat na lang. Ikaw, Sir Ronald, eh, last words before we close this episode on B B M.
Well, may effort siya. Halimbawa, last Monday, no? Hindi itong Monday na ito, last Monday, ay minute niya yung leadership ng House at saka uh, Senate. Dahil binabanatan natin siya madalas, Richard, eh, na hindi siya nag-i-scale up in terms of leadership. Itong mga nag-aaway uh, in these past few months ay hindi opposition at saka administrasyon. Ang nag-aaway, pareho mga kaalyado niya. Tapos wala siyang ginagawa to settle uh, those conflicts. Wala siyang ginagawa sa crisis management. Mukhang narinig naman niya tayo last Monday, no? Last Monday, minute niya yung mga yan, no? Tigil na yung away, no? Lahat tayo mag mag-unite sa CONAS, no? Lahat tayo mag mag-unite diyan. Uh, magkaroon ng plebiscite sa midterms, no? Magkaroon tayo ng plebiscite, et cetera. So medyo nag-scale up siya in terms of leadership. Pero kailangan diyan masustain at kailangan may drama. 'Di ba? Kailangan may drama. Yun yung marami kay Digong eh, drama. 'Di ba? Yun yung kwan eh.
Wag na, Ronald. Ako na drama.
Oo.
Dami ng drama eh.
Oh, hindi, yung drama, hindi siya yung kasama eh. No? Ang nagdadrama yung kanyang kapatid, no?
Ayan tayo.
Lalo na nung Valentine, may pana, may pa, tinamaan ka ba sa puso?
Isa pa yan. Isa pa yan, isa pa yan, isa pa yan.
Tinamaan ka ba sa puso nung pana ni Imee? No? Yung kanyang TikTok na, na namamana siya, siya si Cupida. Siya si Cupida. So, ang uh, ang kailangan ni B B M, 'no, less travel, 'no, more kwan, more political narrative, more stories, 'no? Sinubukan niya.
Dramatize work. Hindi pwede puro drama lang, trabaho din.
Sinubukan niya, nakita mo ba yun, Mark? Nakita mo ba yun, Mark? Ah, ah, Richard? Nagkaroon siya ng kwan, yung kasama niya si First Lady, 'di ba nag-uusap sila sa kanilang mga ligawan, 'di ba nag-uusap sila ng mga, ah, 'di ba may gano'n sila ngayong kwan, eh,
Oo. Hmm. Yung vlog na yun, oo.
Pa-cute yun eh.
may gano'n silang peg may gano'n silang peg ngayon, eh, 'di ba?
Nung election pa nila ginagawa eh.
Parang to humanize, ah, yung, ah, yung leadership nila, 'no, ah
Oo.
Humanize na sila. Kailangan natin leadership.
<laughs> Baka may baka kasi baka kasi may nag-advice sa kanila, "Oh, pa-cute naman kayong dalawa.
<laughs> Ang kailangan natin leader, hindi vlogger. Yun nga eh, nagpa-cute siya, di ba?
Cute naman kayo, 'no?"
Nag-post pa siya nung sa araw ng, uh, yung Valentine's Day, meron siya pang ganyan-ganyan. Ang dami nag-bash.
Oh, 'yan, 'yan.
Alam mo, yung pinaka-viewed video ko in this year so far, yung video ni B B M na nag-gym, tas nagbibigay ng advice sa celebrity.
<laughs> Oo, 'yan. 'Di ba, 'di
Pero it's like eighty percent negative. Like eighty percent tawanan.
<laughs>
And both, both Pink and D D S. As in, it's so mean. Grabe, grabe. Kaya sabi ko,
Dapat kasi babagay sa'yo, eh, dapat babagay sa'yo. Kung si Richard kung si Richard yung naggaganon babagay, eh, 'no?
uy, maganda yung bench press. Maganda yung bench press din, in fairness.
<laughs> Oo.
Ah. Alright, guys, ang daldal natin. Ito na naman, nakadalawang oras na tayo. Ayan na, magsisimula na yung mga ibang paborito niyong vloggers, si Libayan, si Esguerra, mga ganun.
<chuckles>
Mag eight thirty na. Thank you very much, guys. Masaya to, masaya. I hope people are listening to us because I just got a confirmation from another very high level uh, legislator na nakikinig siya sa atin at uh, mukhang natuto. Marami na, Mark, marami nakikinig sa atin.
<laughs>
Wag lang.
Yun.
Saka i-announce mo naman Richard,
Ayun. Saan ako papasa ng
No,
bukas.
resume?
mamaya na, mamaya na. Baka mamaya guest natin yan.
Richard, i-announce mo bukas yung labas mo sa B B C.
Ayan.
I-announce mo naman dito.
Ay, oo nga, yung bukas. So, by the way, seven P M Diamond Hotel.
Diamond Hotel, 'no? Ah, Oo.
Baka naman, baka may libreng pandesal kayo dyan.
Babanatan kita ro'n para masaya. Magtataasan kamay,
Oo, maganda yan,
<laughs>
'no?
maganda yan.
Bang ano bang saan bang sako ng basura pinagkukukuhan nitong Richard Heydarian ng kanyang mga analysis, 'no?
Ayan.
Bukas, bukas para masaya, 'di ba?
Ayan na naman tayo.
Magkuwan tayo ro'n, magdebate tayo para masaya, 'no?
Lalo tayo sisikat dyan. Okay.
<laughs>
Guard, wag niyo papasukin si Ron.
<laughs>
<laughs> Sa ginanda, ito po yung itsura.
<laughs>
Yung Q R code niya, ba, ba ano yan?
<laughs> B B C.
<laughs> Naka-C C T V na na.
B B C bukas si Richard Heydarian, 'no?
<laughs>
Ah, seven P M, seven P M, 'no?
Salamat, boss. Thank you so much. Pleasure, pleasure.
<chuckles> Salamat, salamat.
Thank you so much. Uh, see you guys hopefully. Uh, Sir Ronald, habol ko pa yung ano, utang ko <laughs> sa'yo na isa. Mark, thank you so much sa belated mo.
Thank you. Happy birthday ulit.
I, I appreciate it.
Happy birthday!
I appreciate it.
Happy birthday. Ah, last last question, sino yung ka-date mo nung birthday mo?
I appreciate it. Ayan, Ronald, sa first
Ayun.
<laughs>
episode dapat natin pinag-usapan. Late ka na. <laughs> All right. Thank you very much. God bless.
<laughs>
Talk to you guys soon.